Sa pagtataya ng PAGASA, magiging maulan pa rin po sa Visayas at Mindanao ngayong araw. Asahan naman daw ang bugso ng amihan sa susunod na linggo sa Luzon. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Francis Orcio.
Wala ko kay Jud.
Ekta-ektaryang sakahang lubog sa baha ang eksena kaninang umaga sa Davao de Oro. Limang araw na kasing walang humpay ang buhos ng ulan doon, kaya ang mga pananim nasira na. Ilan lang ang probinsya sa marami pang lalawigan sa Mindanao ang binabaha bunsod ng trough o extension ng low pressure area. Pero dahil sa mas malawak na kaulapang dala nito ngayong araw, inuulan na rin pati ang Visayas.
Pinakang uulanin pa rin dahil sa trough ng low pressure area, itong buong Central Visayas kabilang ng Metro Cebu at ang mga lalawigan ng Southern Leyte and Negros Occidental. Ngayong umaga hanggang tanghali, pinakamalalakas po yung mga pag-ulan kaya't mag-ingat pa rin po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa.
Nananatili namang mababa ang tsansa na maging bagyo ang L P A, pero asahang makakaapekto pa rin ito hanggang sa weekend habang kumikilos pakanluran patungong Sabah, Malaysia. Posible ring malusaw na ang sama ng panahon habang binabaybay ang katubigan. Yun nga lang, hanggat nananatili ito sa bahaging timog ng Zamboanga ngayong araw, buong maghapon pa ring uulanin ang Visayas at Mindanao.
Sa ating mga kababayan po sa Mindanao, asahan pa rin po ang maulang panahon. Kung lalabas ng bahay, magdala ng payong dahil magiging makulimlim ang panahon at aasahan yung kalat-kalat na ulan and thunderstorms.
Dito naman sa Luzon, makakaramdam tayo ng bahagyang pagtaas ng temperatura. Ibig sabihin, unti-unti po munang iinit dahil sa papahinang northeast monsoon o hanging amihan. Pero pagkatapos niyan, cuddle weather na ulit next week dahil sa panibagong amihan surge na magpapalamig sa inyong mga gabi. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.